Hey, peach mango and po, sir. Okay, two twenty, two forty only. No more brownies, ma'am. No more. Peach chawan, okay. Peach chawan, okay. Peach chawan. Thank you. Thank, you. Thank you. Meron na, meron na sila ma'am. Meron na to. Meron na po kayo. Lang. Tsaka ano pa po? 130 lang po? Hello ma'am, much po. Bili lang kayo mama. Baka wala nang cake, hindi ko sure. sir sure. Pag wala nang cake, brownie sa lang. Until, until stocks available lang yun, ha? Sige naman na lang. Thank you, ma'am. Ano ulit na ko, ha? Strawberry? Coffee, Nutella, SP. SP. Tama. Tama ba? 360. May dagdag pa yan. 360 lang po. Tignan mo na lang mamaya kung may cake pa tayo. Hindi ko ko lang. Ha? Yan, ah. sakto po. Yun! Okay, <laughs> sir, sa coins. Magamit namin yan. Ito na po yung item nyo. In case you want to reorder po, nasa plastic lang po yung details namin. Salamat po. Thank you. I guess ma'am. Mochi buns ma'am. Hello ma'am. Mochi buns. Ne, ne, ne. Yung sa amin. Hi ma'am. Mochi buns po. Hello ma'am. Would you like to touch it ma'am? Sa TikTok mo, baka nagkita mo, ma'am. I'm actually recording right now, ma'am. Would you like me to record? Tanggalin ka na, ma'am. Sige, okay, i-baba ko na lang, ma'am. Gusto mo? Katawan lang? Okay, sige po, ma'am. Gano'n na lang, ma'am. Strawberry? Peach mango? Strawberry peach? Anything else, ma'am? Thank you, ma'am. Kanina pa nga kami, blockbuster, ma'am? Pasalamat nga po ako kasi... So, yun. Hindi ko akalain na people would come, di ba? People would support. Dati parang Meron po, ma'am. Sa ano, San Juan yun, ma'am eh. I was there for three years. Yeah. Until one day, nag-decide nag na ako mag-mall na lang. 760, okay. 760, so klihan mo. Kung pag gusto mo mag-reorder, sa plastic po yung details ko, ayan o. Oh. Lagyan mo na lang siguro ng dark dark color sa likod para mabasa niya maayos. Or kung nagpapa, sabi mo naman nagpa-follow kayo, hindi ano na lang. Chat mo lang ako doon. Kasi may Christmas gift na rin ako, ma'am. Mga ganito, ma'am. Christmas gift, ma'am. 760. Ma'am, 750 ko. Opo. 2021 nag-start ako. Eh. 2020 talaga siya, pero I delayed it for a year. Dahil nga, dahil nga Uh, pandemic siya man. Um, Pakulad pa, wow. Mm -hmm. Buti nandito kayo sa Maynila uh, ngayon. Mm -hmm. Pero madalas ka umuwi doon o hindi na kasi nag-work ka na dito. Uh, pero kung gusto mo next time pa LBC, pwede rin yun. Na. Nung isang araw lang, mga Iloilo, Davao, mga nagpa-LBC sa akin eh. Pabilis lang, 2 to 3 days, nandun na eh. Oo, oh, express naman siya. Tsaka konti lang yung dagdag eh, parang 40 pesos lang. Pero ang kapalit, mas maraming days na mas mabilis. So why not, diba? ba? Sige pa ma'am. Thank you ma'am. Free, free, free touch lang ma'am eh. Free touch lang. Sugar free yan ma'am, mabenta yan sa akin eh. Hindi ba sobrang tamang? Ay, hindi naman. Baka parang mag-bugel. <laughs> hindi naman. Sugar free. May lasa pa rin naman dyan. Okay. Dahil may walnut kasi, ma'am. Okay, hindi okay. lang po, ma'am. Isang chia daw. Plastic. Wala kasi yung slicer, pero pwede pa bigyan na lang itong gloves, ma'am. Gloves kasi to. One, one, one pair po isang, ano. ito bigyan, bigyan, ko kayo gloves, ma'am, para at least may pangano kay Parang utensils siya, ma'am. Wait lang. hindi lang, ma'am? Baka may 20 ka, ma'am. Sige, ma Iwan ka ta dito, ma'am. Ay, ma'am, mochi buns. Ano, ano, mo? plastic? Twenty na lang ma'am. Twenty. Hi ma'am, mochi buns. Hello sir, hello ma'am, mochi buns. Oh, okay, thank you ma'am. Hi sir, mochi buns po. Thank mam, One pair na yan, ma'am, pag ano, binuksan mo. Mm -hmm. Ito lang, ma'am. Hindi talam pa ko, Hi, sir. Hi, ma'am. Mochi Bonds. You can touch the product, sir. Uh, para may idea ka din sa texture niya. Malambot <laughs> siya, sir. Malambot siya, sir. Ano ba? Ubi, ano? Uh... Ano pa yung gusto nila? Sir, isang ubi mochi, tsaka natin. Aha. Ayun lang. Ito, 40 lang po. Scan, scan na lang po. apa ube na tela ube na tela successful niya pwede na yan Sige na. pwede na yan ube na tela scan mo lang dyan sir ha pwede na yan Ube na Aba. Okay. Ito, oh, hango. Ube na tela. Nutella, Nutella. Ano ma'am, di matabang di ba ma'am? Oh. Hindi Sarap eh, di ba? Healthy pa ma'am, no? Thank you pa. Thank you. Yes. Ah, strawberry na yan Okay po, ma'am. Sige lang po. Sa walnut daw ulit. Sarap daw eh. Uh, kahit di na, ma'am. Okay na po. Wait, wala senior? Wala na, ma'am. Eh. Sige, ma'am. Bawas ka na lang po, ma'am. Wala senior. Wait lang, ma'am. Ako maya kasi balik-balik. 320... Ito, Ibinawas ko na lang pati yung kanina, ma'am. binawas ko na lang. Magkano na to? Mali, 400 binigay ko sa'yo. Parang binawasan ko na yung kanina tsaka okay, yung... Mali, 20 binigay oh, okay. ko. Plastic pa, ma ma'am? Or... Sige. Sige po, ma'am. Hi, ma'am. Hi, sir. Mochi ban. Thank you very much, ma'am. Pag nagustuhan niyo ma'am, sa plastic mismo nandiyan yung number ko. Ay, hindi po, ma'am. Real fruits kasi gamit ko dyan, ma'am real blueberries gamit ko. Oh. Tsaka hindi flavoring po yung gamit ko, ma'am. Totong blueberry siya, ma'am. Oh. 140 ang blueberry ko, ma'am. Yung strawberry ko, ma ano siya, 120 lang po. say niya po, ma'am? matcha mochi. Matcha mochi. Anything else, ma'am? Sige po, ma'am. 130 lang, ma'am. Matcha, pahingan, matcha. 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 Thank you very much, ma'am. Kailangan ko malaman yung mga pearl na, mga bilog natin. May, may bilog pa to sa baba. Silipin mo lang. Bilog. Hindi, ayun o, may bilog pa. Okay yan, okay yan. Good news yan, good news. oh, ibig sabihin, bilog yung mga sa baba. Diba? Hello po, mga chiban. Would you like to touch it, ma'am? Para may idea kayo sa texture. Pesa like ko yung mga nasa taas po. Yung. Nutella, peanut butter, red bean. Hi, ma'am. Mga chibans po. Hi, ma'am. What's your band? Hi, sir. Hi, ma'am. Water, water.